Good day everyone. So for today's vlog, ikwento ko lang kung bakit ako nag-decide na dito muna tumira sa bukid, no? Kasi una-una, malaki na rin yung nagagastos namin dito sa pagbubukid. And pabalik-balik kami from bayan hanggang dito. It takes siguro mga 30 minutes galing doon sa bahay namin sa Kabayanan. So paminsan-minsan hindi talaga kami nakakapunta rito ng mga tag 1 week. Ang pinakamatagal na siguro mga 10 days na hindi kami makapunta dito. Ang nangyayari, napapabayaan yung mga tanim natin, mga alagang hayop. So hindi siya nagiging maganda. Hindi sila nagbibigay ng magandang bunga kasi hindi sila naalagaan. Yung caretaker na nandito sa bukid is nandito lang siya para magtao lang, hindi talaga siya namin pinupurso na mag-gardening din or alagaan yung mga hayop. So ang purpose niya lang is nakatira lang talaga siya. So may mga times na umaalis din siya, kailangan niya rin maghanap buhay, eh, naiiwan na talaga yung bukid. So sayang din naman kung hindi natin pag-uukulan ng pansin. So nag-decide ako, itatry ko kung kaya ko magstay nung hanggang 3 days, yung pwedeng magstay dito ng 3 days. Subukan ko. Ngayon ang day 1 ko, kanina pa rin naman akong umaga nandito. Nakapag video-video na rin ako. And dumating yung kapatid ko tsaka yung pamilya niya. So nandito sila nag-lunch. And nag-harvest na rin kami ng mga gulay na nandito tsaka mga sili-sili. So yun, so sina-challenge ko yung sarili ko kung kaya ko ba talaga magstay dito ng 3 days. Kasi kailangan na natin gawin. Kasi kung hindi natin gagawin, eh, malulugi lang tayo. Sayang lang yung effort tsaka yung pera na ginagastos natin. At hindi rin naman tayo nakakabawi. So tingnan natin, magseryoso tayo dito sa bukid and alagaan natin yung mga hayop natin. Kung tingnan natin kung may pagbabago, kung magbibigay pa sila ng magandang pagkain sa atin. Kahit na hindi naman masyadong income, basta ang importante, makapagbigay sila ng pagkain sa atin at saka yung mga gulay natin. Kailangan makapag-produce na sila para sa atin. Kahit na yung goal lang talaga muna is makapag-produce sila ng para sa amin, para sa pagkain lang namin. So, yun yung goal. So, tingnan natin kung makakapag-share pa tayo sa iba, i-share natin. Yung mga bubuyog natin, yung mga bee, ililipat na rin natin sila dito. Isa rin yun sa magiging activity natin dito. So, may Local people na nandito, yun yung ano nila, ginagawa nila, pumupunta sila sa mga bukid-bukid at nag ano sila ng mga bee, naghahanap sila ng mga bee sa wild. So ang gusto ko rin mangyari is makuha yung mga bees na pinuwag nila or kinuha nila doon ay madala ko dito sa aking farm at dito ko aalagaan. So yun yung isa sa mga activities na pwede natin gawin. So abangan nyo yung mga susunod na mga vlog ko at samahan nyo ako dito sa bukid at samahan nyo rin ako kung paano yung magiging journey ko dito sa bukid. Kasi kakaiba to eh. Siyempre, nasanay tayo doon sa ano, sa magandang ano, lugar, tapos pupunta tayo dito sa bukid. Ibang experience din. So alam ko maraming mga viewers na gusto rin ma-experience ng ganito. So samahan nyo ako kung paano ba talaga to gagawin. So challenge muna, 3 days tayo mag-stay. May mga dala naman ako mga pagkain. And para lang ako magka-camping dito sa ano, sa bukid. So mayroon din akong solar light dito. Tapos paggabi umuwi din dito yung caretaker nga na nakatira dito. So we'll see, titingnan natin kung anong magiging result sa 3 days, kung ano pa yung magagawa natin in 3 days dito sa bukid. Kung maganda, tapos kung ano pa yung madidevelop natin. Yan, tapos comment down below nyo rin guys kung ano pa yung pwede kong i-improve dito sa bukid kasi hindi pa naman natin masyadong gamay itong pagbubukid. So samahan nyo ako and patuloy nyo akong i-subscribe. Thank you very much and hit that button. Thank you. Grabe yung ilaw yung mata ko. So ito yung challenge, no? Paggabi. So dito napakatahimik and walang katao-tao. So si Johnny eh, nasa labas pa. Pero sabi nung nakasalubong kanina, nakita niya raw, di papunta na rin dito. So antayin na lang natin siya. So grabe, tingnan niyo kung gaano kadilim sa labas. Ayan, grabe ang dilim. So pag mag-isa ka lang dito, talagang ano, nakakatakot. So yun naman yung challenge natin. Kaya tingnan natin kung kaya natin magtagal sa ganitong uri ng ano, pamumuhay. Nung pagkagabi na, madilim, tapos wala kang ano, wala kang makausap. So, pero mamaya-maya dito na rin yung kasama ko.
So, kung sanay ka sa syudad na gantong oras, eh, gising ka pa. Pag dito pala, totoo pala yun, ano, inaantok na ako. Kaya ang oras ngayon ay 6:30 ng gabi. Pero yung dilim is ano na, parang gabing-gabi na. Yan, tapos narinig mo na yung mga ano ng mga ibon na panggabi. Naririnig ko na din. Yan. So, tiisin natin. Hoy! Tiisin natin kung kaya natin magtagal dito. So, 3 days lang naman. 3 days lang. Good morning, guys. So, survive natin yung unang gabi. So, mamaya, mga gagawin tayo. So, for now, pakawalan muna natin yung ating mga alagang manok. Sara natin yung kanilang gate. Huwag siya makalabas. At baka panginain. Sobrang lamig dito. Tapos napakatahimik, sarap matulog. Kaya ngayon medyo late na rin ako bumangon. Para mga 6:30 na. Kasi parang nakakatamad dahil masarap ang ano, yakapin yung kumot. <laughs> Napakalamig. So, so far so good. Paplano tayo mamaya kung ano yung mga gagawin natin. For now, ano muna tayo? Tea. Samahan niyo ako.
So, nilagyan natin ng ganyan. Nilagyan natin ng parang tubo na para yung usok niya buong makakapunta sa kanya kasi malakas ang hangin. Kalat-kalat yung usok. And magdadalawang oras na siya dyan. Hindi pa rin siya nagbabago. So yan, bago lagay natin. Tingnan natin kung mag-work.